Narito kami ngayon sa Cardona, Rizal!
Alam mo dati pa rin
Pupunta kami sa Lanang meeting. Pero sa, Car- sa Cardona gaganapin.
Wala nang meeting pero sa Cardona. Okay.
Kasama akong gwapo pero malaki ang tiyan.
Ako.
Ikaw dyan, sa nakakita nito! Sinasabi ko lang para alam mo. <laughs> Ang ganda ng tanawin!
Tanaw na tanaw eh.
Alam ko ng tanaw. Ngayon, sa nakikita nyo, mabanggit ako. Pero okay lang. Eh, ayan o. Ayan o. Ayan o. Gwapo kami o. Sinasabi ko sa inyo eh. Mag, mag, makikinig kayo sa mga gwapo.
Di nagka, di nagbabago eh.
Stupid.
Ay, ah, ah.
May sawa na ako.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Ay, nako. Sa wakas. Ganda ng daan dito, guys. Oo, kung nakikita nyo lang.
Pwede ba ka muna? <laughs>
Cardona Rizal po ito. Pero babalikan ko kayo mamaya. Bye-bye.